Guys, ngalakal muna ako. <laughs> Ayan, guys, oh. Para may makakain ako, guys. Mangalakal muna ako.
Hindi totoo yan.
Nangalakal muna ako ng mga delata, <laughs> mga sirang plastic, mga karton. Ayan, nangalakal muna ako ngayon eh. Naghihirap na kasi ako eh, oh. Nangalakal muna ako.
Ang angas mo ah.
Puro mga basura, mga ano ko ngayon eh. Nangangalakal muna ako kasi hirap na, walang makain eh. Kaya nangalakal muna ako dito. Ayan oh. Nangalakal muna ng basura. Ayan. Ano. Nangalakal muna tayo ng mga basura.
Yung mukha mo, pupulbusin ko.
Yeah, Ayan oh. Nangalakal muna tayo para may makain tayo. Ayan. Nangalakal muna tayo. Dami na eh.
Hindi totoo yan.
Lakal muna tayo ngayon, guys.
Bola lang yan.
Ano? Mangalakal muna. Ay, guys, so ipon-ipon muna tayo, guys, ng mabibenta, guys. Ayan oh. Ayan, nangalakal muna tayo dito eh, oh.
Sana all.
Para may makain tayo, guys. Ayan oh. Ayan. Sana naipon, guys. Mga basura. Ayan, guys. Ano lang, tiyaga-tiyaga lang, guys. Sa pag-ipon ng pangalakal para may makain. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo, guys. God bless you all.